Ang anemia ay ang pagkakaroon ng mas mababang bilang ng mga hemoglobin o red blood cell kesa sa normal. Ang hemoglobin ay ang proteinang matatagpuan sa red blood cell, samantalang ang red blood cell ay ang kulay pulang uri ng dugo na nagdadala ng oxygen at nutrisyon sa iba't ibang mga bahagi ng katawan.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Mapapansing maputla at madalas na nanghihina ang isang taong anemic. Ito ay dahil sa hindi nakatatanggap ang katawan ng sapat na oxygen. Bukod sa mga ito, maaari ring makaranas ang pasyente ng pagkahilo, pananakit ng ulo, hirap sa paghinga, mabilis na pagtibok ng puso, pananakit ng dibdib, pamimintig ng mga tenga, at pagkakaroon ng malamig na mga kamay at paa. Nagkakaroon ng anemia kapag ang dugo ay nagkulang sa red blood cell. Maraming iba't ibang mga pagkain na maaaring mapagkunan ng iron. May dalawang anyo ang iron sa pagkain, ang heme at non-heme. Ang heme ay tumutukoy sa nutrisyon na matatagpuan sa mga laman ng hayop tulad ng karne, manok at mga pagkaing dagat. Sa kabilang banda, ang non-heme ay sagana sa mga pagkaing halaman tulad ng whole grains, mga butil, mani, buto, at maging mga green leafy vegetables. Dahil kumakain din ng mga halaman ang mga hayop, maaari rin naman itong makita sa mga karne at iba pang fortified foods.
Ito ang mga pagkain na dapat kainin ng isang anemic.
1. Red meat. Nangunguna sa listahan ng mga pagkain para sa anemic ang red meat. Ito ay puno ng nutrisyon tulad ng protein, zinc, potassium, selenium, at ilang mga klase ng vitamin B. Ayon sa isang pag-aaral, maaaring maiwasan ang iron deficiency kung madalas kumain ng karne, manok at isda. Maaari ring idagdag dito ang mga laman loob ng mga naturang karne tulad ng atay. 2. Shellfish. Magandang pinagmumulan din ng naturang sustansya ang mga clams, talaba at tahong. Sagana ang mga ito sa nutrisyon na nakatutulong upang mapataas ang level ng healthy cholesterol o high-density lipoprotein o HDL sa dugo. 3. Green leafy vegetables. Kinikilala ang mga green leafy vegetables tulad ng spinach at broccoli bilang mga pagkain para sa anemic. Ang parehong spinach at broccoli ay mayaman din sa vitamin C na siyang mahalaga para sa iron absorption. 4. Patatas. Mataas ang level ng iron sa patatas, lalo na sa balat. Ang sweet potato o kamote ay magandang source rin ng iron, ngunit hindi ito kasing taas ng regular na patatas. 5. Tokwa. Ang tokwa ay mabuting source ng iron, calcium, magnesium at protein. 6. Dark chocolate. Hindi lamang masarap, masustansya rin ang dark chocolate. Nakakadagdag ito ng iron at may magandang epekto rin sa kolesterol at puso. 7. Mani. Ang almonds at cashews ay mayaman sa iron, protein, fiber at good fats, lalo na kung sariwa o hindi pa naluluto. 8. Tomato paste. Ang mismong kamatis lamang ay hindi masyadong mataas sa iron. Pero kapag naging tomato paste na ito, tumataas na ang level ng iron. At hindi lamang yon dahil ang sun-dried tomatoes ay isa ring iron-rich source. 9. Oats at cereals. Ang mga pagkain gaya ng oatmeal at fiber-rich cereal ay nagdadala rin ng mataas na supply ng iron at pati na rin ng fiber, zinc at folate.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!